Init sa paglalako sa araw, lamig sa gabi, at pagod sa paglalakad ang tinitiis ng kuwarenta y tres anyos na tindero ng balot na si Carmelo Fortuzan o Melong.
Balot Pinoy!
Mula kasi ng iwan ng ama, si Melong nang tumayong tatay sa limang pamangkin.
Kung mayroon lang akong mapagkitaan iba, ayoko na talaga magbalot sa gabi kasi marami ako maramdaman. Naku, hindi ko na makayanan. <laughs> Mahina na siguro ang resistensya ko. Saka na susunod.
Nabuhayan sana siya ng pag-asa nang makapagtrabaho sa Dubai ang kanyang kapatid na si Magdalena, ang ina ng mga bata. Pero sa anim na buwang paghahanap buhay ng kapatid sa ibang bansa, bilang na bilang daw ang pagkakataong nagpapadala siya ng pera.
Kahit mag, nagpapadala yung nanay nila na nandun sa Dubai, talagang kulang pa rin. Kailangan talagang kumilos ako na makahanap buhay ng iba.
Sa kanyang edad, mailap na kay Mang Melong ang trabaho. Kaya naman, ang pagtitinda ng balot ang kanyang pinagtiyagaan. Ang iyong mga sariling sakripisyo at pagkalinga sa mga minamahal ay mga gawaing aming hinangaan sa iyo, Mang Melong. Kaya mula sa amin sa T three, isang panimulang negosyong aming regalo para sa iyo.
Eh, malaking tulong na talaga sa amin. Maraming maraming salamat po.